Dili mabango sa ma. Dili. Pasalamat sa ka Bangon. Salamat ka sa imong sandig dito. Na. Um. Imuha daw na gihatag sa imong oh, asukar. Mm, um, dayon sabon. Oh. ah Aha, sobra. Pakita yung sobrang kwart Para makita si mong apo nga naghahatag. Aha, Pakita. Kita. Gila sobra. Ha. Gila sobra. para makita ni ang anak ay sobra na nawala na po pag organic kag nawala na po na ha kay mayroon na po kag nawala na pero asa rin mo ibutang oh ano dobi ipadobi Ano yung Lucinto. Lucinto. Pila na? Ito Lucinto. na daw. Lusintos. Ha? Lusintos. Pila? Lusintos. Lusintos. O sige na, pasalamat na. Pinasalamat. Apos. Nang gitagaan ko ni Moog. Kana, sige na. Salamat, Apo. Ay mo kong hatagan o pinaskuhan. Hindi mo na pinaskuhan. Pagi December. di hatag na din na niya. O, sang, gitagaan ka o kung saman. Ipakita. Ipakita kayaan ko na Napay sobra o oh. kayaan ko na yung gatas. may gatas. Gatas. gatas pa. Sabon. Dayon. Sukar. Kisa may gahatag anak si? Si Jubita. Jubita anak ko. Oh, inday gamay. Inday gamay si Jubita. Oh, imong apo si Jinjin, Jin, no? Jinjin. Jinjin Jin as ah, si Jubita. Ha? Jinjin man niya. Si Jin. Oh, si Jinjin. Jin. Jin Jin. Uh, inasalamat ako. Salamat ako. iya. Uh, sa paman. Inatagaan pakag ina, mayong tiliing na nga. kag mayong panglawas sa ginoo para makahatag pa ka ako pirmi. hindi ko naman mo matagaan. Tagaan, tagaan pa kinabuhi nga taas. Oo, din. Tagaan po. Isiing na siya nga. Tagaan pa siya kuhaan. La, mayong lawa. Tagaan po kag mayong Ako. Oo. Uh. Ina, salamat. Gina, bye bye, Ina bye bye, amping, na amping.